<laughs> Sagot lang. Ay, <laughs> hindi, syempre ikaw lang. Hmm? Syempre. <laughs> Charis. Hindi, si, syempre si Ella. Si Milo naman, ano lang yan eh. Si Milo, baby ko yan si Milo. Ay, gusto nila yung kulot tutorial ko na.
Yung alin?
Kulot, kulot tutorial ko.
Uy.
Ay, huwag niyo akong hahamunin. Lapay, ma'am, ano, medyas. Ay.
Hindi ako. Bawal pa gamitin yung sa
Chika sa Japan? Wala naman. Ayun, nag-ubos kami ng pera. Char. Um, ginamit ko yung ano ko, yung pinaghirapan ko. Charis. Ganon. Mm. Hindi, hindi. Nag, nag, nag-universal kami nung una namin Japan. So, kasi ganito nangyari guys. Kaya nag-Japan kami ulit. Kasi, di ba nung una namin Japan, Tokyo tsaka Osaka. So, seven days. Ay, seven days no, sa Tokyo. Oh, seven days sa Tokyo. Ay, six days. Tapos parang four days sa ano, sa Osaka. So, naikot namin halos dati yung sa Tokyo, okay na kami. Pagdating namin ng Osaka, hindi na kami nakaikot kasi napakainit. Tapos bumagyo pa, so wala kami nagawa dun. Tapos, sabi namin, sige, balik na lang tayo next time, ganyan, ganyan. So, yun yung, so, yun yung nangyari. Kaya nag-Osaka na lang kami buong Japan namin ngayong January. So, yun, naikot namin lahat. Ang saya-saya. Ang cute ng ano, mga, punta kami ng zoo. Pinunta natin ng museum. Ano, ano pa pinunta natin? Nag-Kyoto, tsaka nag-Nara Park. Ha? Ano lang? Ayun, aquarium. Nag-aquarium kami. Ganon. Tapos parang ganun yung pupuntahan mo. Tapos, syempre, shopping-shopping. Ayun, naubos yung pera namin. <laughs> Iyak kami pag-uwi. Ganon. Pero, um, masaya naman. Masaya yung Japan namin. Tapos, tawag dito, ikukwento ko. Ah, nag-ano, teen lab kami. Ayun. Tapos, nag, nag, ano kami, may nakita kami capybara, ganyan. Dapat mag-ski. Di ba? Dapat magaganon tayo mag-ski.
Oo, sabi mo.
Oo, kaso, di ba, may lumindol nga sa Japan. Eh, dun banda yung pwede ka mag-ski. So, hindi na kami papunta. Yun na lang yung nagawa namin. Hindi na kami nakanood kay Ate Gia. Oo nga eh. So, yun. Isang, ayun, nag-Osaka Castle. Tapos, ah, ang dami naman napuntahan sa Osaka. Nakakapagod. Naka twenty-five, nakalis naka twenty-five thousand steps kami. O, diba? Inaano ko. Ina, eh, ay, ma, ano kayo. Next namin, secret. Char.
Parang,
Ha? Bakit?
Oo nga, sino? Char. Ah, hindi kami nag-U S J, U S J ngayon. Thank you, Chesa. Hindi kami nag-U S J ngayon kasi nag-U S J na kami nung una. So, ayun. Nag-share ka na naman daw ng meme. Ayan ba yun? Ewan ko, nag-share ka daw ng meme. Ewan ko. Tapos, ay, guys, sobrang sarap ng ramen na kinainan namin. As in. As in, bawat kain ko, wow, perfect. Ganon. Sabi ko, ah, perfect talaga to, perfect. Ganon. Sabi ko, may masasarap na sa Mendokoro. Kasi yun yung favorite. Tapos yun. Grabe, first time, hindi kasi ako nakakaubos. Kahit sabaw, hindi ko nauubos pag nagraramen ako. Kasi nabubusog na ako, tsaka nauumay na ako. Pero yun, the best. Perfect. Hindi ko alam yung pangalan niya. Ano nga, Leke? Basta ganun yung pangalan. Hindi siya kasi, hindi siya sikat, hindi siya sikat na, hindi siya yung parang nakikita niyo sa, sa, sa mga videos, yung marirecommend ng mga con, con, ano tawag sa kanila? Content creator. Ayan, <laughs> content creator yung sasabihin ko. <laughs> Content creator. Yung mga ganun. Basta ano lang siya, local lang siya na ramen. Tapos, yung mga sa, yung mga, kung maano ka, explore kayo, ganun. So, itatry niyo yung mga ganong ramen. Tapos, tapat lang siya ng hotel namin. Sobrang sayo talaga. Tapos, naubos ko as in lahat.